Ito, mga idol, pawang opinion ko lamang. Baka hindi kayo mag-agree dito and okay lang sa akin yun. Usapan natin sa comments yung mga opinion nyo rin. I-grade lang natin sa video na ito ang bawat team sa NBA based syempre sa aking perception. Alphabetical order natin to gagawin at iiksian lang natin bawat team kasi 30 to. Baka maging sobrang haba ng video kung mahaba-haba ang ating explanation sa bawat isa. Una nga po ay itong Atlanta Hawks na currently ay pang-10 sa East at may record na 24-31. Ang grado ko sa kanila ay C-. Medyo mababa kasi hindi ko nga alam kung saan ba papunta ang team na ito. Kinuha si DeJounte Murray 2 off-seasons ago, tapos pinapirma ng extension na kontrata, tapos ngayon gusto na nilang i-trade. At nag-end up sila na i-retain na lang ito. Hindi mo alam kung ano ba ang direksyon ng team na ito pero hindi naman sila malakas para pumalag at maging contender. Hindi rin naman sila sobrang hina para makakuha ng mataas na pick. Asa purgatorio sila ng NBA at ito ang worst place na malalagay ka kasi hindi mo nga alam kung saan ang direction mo. Next up ay Boston Celtics, ang tanging pinaka naging consistent na contender ngayong season, mga idol, at no question na sila ang best team sa NBA right now. May record sila na 43-12 na numero 1 sa buong liga. Yung off-season acquisition sila ay ballin din sa team na ito at number 1 ang Celtics sa net rating, kaya A+ ang ibibigay natin dito. Ayaw ko dito sa Celtics kasi Lakers fan ako pero you got to respect yung team na ito. Well-oiled machine panoorin at poised na naman sila sa isang deep playoff run. Hindi na rin ako magugulat kung makakapasok to sa finals if healthy ang kanilang core. Kudos sa Celtics for sure, ipagpapatuloy nila to sa second half ng season. Next up, Brooklyn Nets. Dahil din siguro sa mga trade na ginawa nila noong trade deadline, mukhang nakikita na natin kung saan papunta ang team na ito, sa lottery. 21-33 ang record at 11 sa buong Eastern Conference. Ang grado ko sa kanila ay C. Competitive pa rin naman tong Nets pero ayun nga, mukhang napagdesisyonan na talaga ng front office na itank na lang ang season na ito. Charlotte Hornets naman po ang sunod, D ang ibibigay natin na grado sa team na ito. Tila wala namang naging tama sa kanila eh. Noong off-season pa lang na parang ewan yung nangyayari kay Kai Jones tapos winave lang nila. Sabay sila Melo, laging injured, laging nauudlot yung pagiging competitive nila kahit na gusto naman nilang pumalag talaga at pumasok sa playoffs. Pero yun nga, another year sa lottery din tong team na ito. Cleveland Cavaliers naman, mga idol, A ang ibibigay natin na grade. Sa mga hindi nakakaalam, second tong Cavs sa buong Eastern Conference with a 36-17 record. Kaya nga pumapasok na si Donovan Mitchell sa MVP conversation eh. Sabay ginagawa nila yan with Darius Garland playing only 29 games. Mainit-init pa tong Cavs ngayon, mga idol, at very good talaga sila sa unang kalahati ng season and wala siguro nag-e-expect na at this point ay sila ang pumapangalawa sa Eastern Conference. Sunod natin, Dallas Mavericks. Pangpito sila sa West with a 32-23 record. B- ang ating i-grade rito sa Dallas, mga idol. Hindi naman sila nagpapatalo pero hindi rin naman sila top team sa West para magkaroon ng mataas na grado. Pero mukhang solid ang mga nakuha nilang mid-season acquisitions na sina Washington at Gafford.
On a 6-game winning streak din sila, so mukhang aangat lang from now on tong Dallas and healthy parehas na sina Luka at Kyrie. Denver Nuggets naman ang sunod, para sa akin ay B+ sila. Fourth in the West with a 36-19 record. Although underwhelming para sa isang defending champion, pero andyan pa rin naman ang core nila at pag sumagad talaga tong team na ito ay naipapakita nila ang kanilang championship DNA. So sa tingin ko wala tong pakigaano sa standings at mas iniintindi nila ang health ng kanilang mga players para kapag playoffs na, kompleto na sila. Hindi pa rin naman masama ang 36-19 mga idol, panigurado sa playoffs magpapakitang gilas din tong sina Jokic. Detroit Pistons. Golden State Warriors, of course, yung mga Dubs fans ay maiintindihan din to. Underwhelming ang season ng Warriors ngayon at puno ng inconsistency. Even si Steph ay may mga panahong struggling talaga kahit na siya ang pinakapag-asa ng team na ito. That's why bibigyan ko sila ng C. Patas lang naman siguro to, purok G's ang Warriors at ngayon ay umaangat-angat na rin ang record nila. Last year, pang-anim sila sa Western Conference pero mukhang sa play-in sila lalapag ngayon. Kung gagawa sila ng run sa kalahati ng season na ito, mabuti syempre at aangat lang ang kanilang grado for sure. Next natin, Houston Rockets sa pang 12 ngayon sa West Standings with a 24-30 record. Looking din dito sa Rockets team na ito, ang ibibigay ko sa kanilang grado ay B-. Competitive ang team na ito under kay Coach Udoka kahit pa sa ganyang record. May panahon nga sa pagbubukas ng season na ito na nagka 6 game winning streak sila pati 5 game winning streak. Kinain lang talaga sila ng inexperience pero nakikita kong pwedeng pumasok sa playoff conversation tong team na ito next year or next next year. Siyempre, sa pangunguna yan ni Alperen Sengun, tapos may complementary pieces ka pa in Smith Jr., pati VanVleet, and syempre yung iba pa. Dapat i-improve din nila ang kanilang road record, dito sila natatalo. Sila currently ang pinakamahinang team sa West kung road games ang pag-uusapan. Indiana Pacers naman po ang sunod, A ang ibibigay ko na grado rito sa team na ito. Naging revelasyon syempre si Tyrese Haliburton para sa Pacers this season at siya ang focal point ng team na ito. A ang binigay natin na grado kasi nabuhat nga niya ang team na ito patungo sa 6 seed ngayong mid-season break. Pero hindi lang yan, solido rin ang nakuha nila via trade, lalo na kay Pascal Siakam. Win now mode na po itong Indiana obviously mga idol at hindi ko masasabing contender na sila kagad pero for sure na-exceed nila ang mga expectations ng mga tao sa unang kalahati ng season. LA Clippers mga idol, syempre kaaway ko tong team na ito pero A din ang ibibigay ko sa kanilang team. Noong una, ino-okray-okray ko pa to eh. Kasi noong nakuha nila si Harden, puro talo. Pero nag-grind lang talaga ang team na ito at sa pagkakaalam ko, sila ang may hawak ng best record sa NBA since December. Ngayon, pangatlo na sila sa Western Conference at poised para sa isang deep playoff run. Naniwala sila sa mga sarili nila kahit na struggle sa una and ayan, kitang-kita naman na nagge-gel na ang team na ito sa pangunguna ni Kawhi at ang iba pa niyang mga kasamang stars. Plus may Brody ka pa off the bench. Hindi nagpadala sa pressure ang team na ito at isa na talaga sila sa mga katatakutan sa Western Conference. Next po ay itong LA Lakers. Sorry ako Lakers fan syempre, alam nyo yan, pero silang po ang ibibigay nating grade dito sa Lakers. Ito lagi ang tinututukan kong team and all throughout the year ay inconsistent din sila. Nagsimula sila na struggle makakuha ng rebound, sabay lumakas noong play-in, Tapos sunod-sunod ang talo, pero ngayon ay unti-unti na rin nilang nakukuha ang kanilang footing ulit. 7-3 sa huli nilang 10 laro, pero yun nga, dahil inconsistent po ang play, nasa nakikita ng mga fans eh dahil kay Coach Hamon, mababa lang talaga ang grado natin for now sa team na ito. Memphis Grizzlies mga idol, isa sa mga pinaka naging kawawang teams ngayong season. Yung mga star players nyo ay hindi naglalaro. Dapat contending team to eh. Dapat top 4 in the West to kasi last season nga, pangalawa sila. Pero suspended nga si Ja, sabay na injury pa. Sunod-sunod din po ang injury sa iba't iba nilang mga players. Wala. Lost season to para sa kanila pero at least diba, may lottery pick sila pagkatapos. Ang tanging positibo lang na nakita ko sa kanila ay na-unleash nila ang talento ni GG Jackson pati nagbigay sila ng chance kay Scottie Pippen Jr. Pero overall, wala. Hindi man nila sinasadya pero dahil nga sa mga nangyari, D ang grado natin sa team na ito. O, kalahati na muna mga idol, baka maging mahaba na masyado tapos sinisipon pa ako. Next video na yung other half. And tingnan natin yung mga komento nyo kung agree ba kayo sa ating mga grado and kung kayo ba ang tatanungin. Ano ang mga grado nyo sa team na ito? I-type nyo lang po sa baba at babasahin natin yan.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.